Number one. Vitamin and mineral rich. Ang celery ay mayaman sa maraming vitamins at minerals, kagaya na lang ng vitamins A, K, and C. Ang mga ito ay may kanya-kanyang mga benefits na tumutulong sa magandang pag-function ng ating katawan. Nakakatulong ang mga vitamins na ito mula sa pampaganda ng kutis hanggang sa pag-maintain ng ating immune system. Dagdag pa dito, mababa din ang sodium at glycemic index ng celery, kaya may kakayahan din ito na kontrolin ang ating blood sugar. Ang mga minerals din na matatagpuan sa celery, gaya ng magnesium, iron at sodium, ay may neutralizing na epekto sa mga acidic na pagkain natin na nakakatulong sa digestion at sa mismong pag-enhance ng ating bodily functions. Number two. Maganda sa digestion. Hindi na siguro ito kagulat-gulat pero ang celery ay kilalang kilala sa abilidad nitong makatulong sa pagdaloy ng digestive system natin. Mayaman ito sa mga antioxidants na kayang tapatan ang mga atake ng mga free radicals na maaaring maging sanhi ng oxidative stress na nakakadamage ng ating cells maging sa tiyan. Meron din itong anti-inflammatory na nutrients at kaakibat ng antioxidants ng celery na gagawa ng gulay na ito na protektahan ang ating tiyan laban sa iba't ibang bagay na maaaring maging sanhi ng pananakit o pamamaga nito. Meron din itong pectin-based na polysaccharides na pareho na nakitang nakakabawas ng chance na magkaroon ng mga ulcer sa tiyan habang pinatitibay ang lining nito. Mataas din ang water content at fiber ng celery, kaya naman nakakatulong ito sa magandang bowel movement at ma-promote ang isang healthy na digestive tract. Number three. Antioxidant. Ang mga antioxidants na matatagpuan sa celery ay kayang protektahan ang ating mga cells, blood vessels, at maging ang ating mga organs mula sa oxidative stress o damage. Iba-iba ang mga antioxidants na matatagpuan sa isang serving lang ng celery. Meron na itong vitamin C na malaking tulong sa ating immune system, beta-carotene na kilala na nakakatulong sa pagprotekta at pagpapanatili ng malinaw ng ating mata, at pati rin mga flavonoids at mahigit labing dalawa pang mga type ng antioxidants. Number four. Anti-inflammatory, antibacterial, at antiviral. Ang celery ay mayaman na source ng mga phytonutrients na napatunayan ng kayang mabawasan ang inflammation sa ating tiyan, cells, blood vessels at organs. Mayroon din itong apigenin na kaya ding bawasan ang mga inflammatory proteins na kaya ding i-restore ang balance sa ating immune system. Number five. Blood pressure control. Isa pang benefit na meron ang celery ay ang kakayahan nito na i-regulate ang ating blood pressure. Ang mga celery seed extract ay nakitang may kakayahan na babaan ang blood pressure, maging pabagalin ang mabilis na heart rate para sa mga taong may mataas na blood pressure. Ang mataas na fiber content din nito ay nakita na may kakayahan din na makatulong dito.